So meron na naman tayong tutulungan. So ganito pa rin yung gagawin natin. I-share natin yung video na to at kung magkano kikitain ay ibibigay natin lahat sa kanila. So sila yung mga nagigitara o kumakanta sa mga street na mga bulag. So yan lang yung paraan nila para meron silang pang araw-araw na panggastusin. Ayan, kakanta sila sa mga kahit saan saang lugar, sa mga street, sa mga mall. Ito sa LRT line 2. Ayan, tapos magbibigay yung mga nanonood sa kanila. Meron silang nakalagay na tip box. Ayan, so sa atin mga malalayo, yung mga gustong tumulong, yung mga nasa malayong lugar. So ang gagawin lang natin guys, kung gusto mo talagang tumulong, is i-share natin yung video na to. At uulitin ko, kung magkano kikitain dito sa video na to ay ibibigay natin lahat sa kanila. So sila talaga yung pinakailangan talaga na tulungan. So sa ganitong paraan lang, isang share nyo lang guys, ay sobrang malaking tulong na talaga sa kanila. Hindi na tayo hihingi na kahit singkong duling. Kahit magkano hindi na ako hihingi sa inyo para may tulong sa kanila. So ang gagawin nyo lang talaga guys is i-share nyo lang yung video na to. Pagkatapos yung panoorin, i-share nyo sa lahat ng mga kakilala nyo, sa lahat ng mga social media. Yan. Sa ganung paraan guys, sobrang laking tulong na para sa kanila. So ginagawa naman natin to guys. Ilang beses natin ginawa to. Naibigay na rin natin yung kinita doon sa mga nagtrending, yes, kagaya ng balon vendors, yung pinya, pakwan vendors, yan binigay natin sa kanila. So ngayon, sila naman yung tutulungan natin guys, kasi sobrang nakakaawa talaga sila guys. Kasi tingnan nyo ha, sa ganyang edad nila, nagpupursige pa rin sila na maghanap buhay para meron lang talaga silang makain sa araw-araw. Tapos guys, yung mga nag-aalalay sa kanila, kapitbahay lang nila. Isipin nyo yan guys ha. Ang nag-aalalay sa kanila yung kapitbahay nila.
Para lang makarating sila sa iba't ibang lugar. Ayan. Di ko alam guys kung mayroon silang kinukuhang permit dyan sa LRT line 2. Kasi yung iba kasi guys, yung mga nagbabasking, pag sa mga ganyan na mga lugar is humihingi sila ng permit. So sana makatulong tayo guys kahit sa pag-share nyo lang sa video na to guys. Sobrang malaking tulong na talaga sa kanila. So ipapakita ko rin naman sa inyo guys pag sakaling nag-trending to at kumita yung video na to, ipapakita ko sa inyo guys na ibibigay talaga natin sa kanila. Tsaka nagawa na natin to. So ilang beses natin nagawa to. Maliban lang dun sa mga hindi nag-trending talaga guys, hindi talaga nagka-views. Kasi sa mga kapwa natin vloggers yan, sila yung nakakaalam na kikita lang talaga yung video na yan pag merong manunood. Pag walang manunood guys, hindi talaga kikita yung video na yan. Kaya pagkatapos yung panoorin yung video nila, please lang i-share natin sa lahat, i-share natin sa lahat. Wala naman siguro mawawala kung i-share natin kasi share lang naman eh, isang click lang yan, share lang. Wala naman siguro mawawala. So, tapos sobrang laking tulong pa, di ba? Tapos sa mga malapit dito sa may LRT line 2, yan. Sa mga gusto talagang tumulong na kayo mismo yung mag-aabot sa kanila. So daanan nyo lang sila dito sa taas sa LRT line 2. Nandito sila lagi. Yan, dyan sila lagi kumakanta. Ayan, kung gusto nyo talagang mag-abot sa personal talaga, personal nyo na iabot. So puntahan nyo na lang sila dito sa LRT line 2. Malapit to sa may Isetann. Tas sa mga malalayo naman, tapos willing talagang tumulong, pero wala namang pera, so i-share nyo yung video na to guys. Sobrang laking tulong talaga para sa kanila. Walang mawawala sa atin guys kung i-share natin yung video na to. Walang mawawala. Tsaka hindi ko talaga itatakbo guys. <laughs> Kasi ginawa na natin guys. Kasi kung itatakbo natin to guys, madali lang malalaman guys kasi binigay ko na sa kanila yung sticker ko. Tapos nag-trending. Tapos hindi natin binigay, di ba? Sobrang kahihiyan yun guys. Kaya yun lang yung gagawin natin guys. Kahit paulit-ulit kong sasabihin sa inyo guys, kasi meron na tayong apat na video yata na mga vendors na dapat natin tulungan. Yung si Balot Vendors, si ano ba yun, si Kamuting Kahoy Vendors, Yung basahan vendors, tsaka yung nagkumakanta rin sa street doon sa may SM Manila. So sila lahat guys is wala tayong naibigay sa kanila dahil nga hindi naman nagka-trending, hindi naman nagka-views. So paano siya kikita? So ako wala rin naman akong sariling pera para ibigay sa kanila, para maitulong. So ito lang talaga yung paraan ko guys para makatulong ako sa kanila. Kung magkano kikitain talaga dito sa video na to, yun ibibigay natin sa kanila. Alam ng mga vlogger yan guys. Yan, hindi ako pwede mag-deny kasi kung merong mga nanonood na vlogger dito sa video na to, tapos hindi natin sinabi yung totoong kinita ng video, madali lang tayo mahuli. Ayan, malaking kahihiyan yun guys. Kaya ibibigay ko talaga lahat sa kanila. Basta i-share nyo lang yung video na to guys. Yun lang talagang hinihingi ko sa inyo. Yun lang talagang pinakapabor ko sa inyo. I-share yung video na to para naman makatulong tayo sa kahit sa ganitong paraan sa pag-share ng video. Makakatulong tayo sa kanila kasi isipin nyo talaga guys, so tingnan nyo talaga yung sitwasyon nila. Sobrang tanda na nila tapos hindi pa sila nakakakita. Nagpupursige sila na mabuhay sila araw-araw sa ganyang paraan. Pagkakanta-kanta, pagbibigay ng mga barya-barya ng mga kababayan natin na dumadaan dyan. Di ba isipin yun? Sobrang laking tulong talaga yung pag-share nito guys. Sana may share nyo guys at dun sa mga kapwa kong vlogger. Sana may share nila kasi sila yung pag-share guys eh, magti-trending talaga yung mga malalaking vlogger. Yun lang guys, sana mai-share nyo yung video na to guys. Para makatulong kahit papaano sa kanila.